Basahin mo lahat.
Oh, hindi nag-second, sir.
Sige lang.
Hindi, yan. Tumatakbo. Ah, oo nga, ano?
Ah, wala. Ayaw.
Ayaw.
Ba't ayaw?
Buhos yan ng buhos. Wala na. Palpak na.
Loko mo naman ako, sir, eh. Oh.
Ah, na, ba't ganun?
Ah, sira na.
<laughs> Napamura tuloy si Sir Jeff eh. <laughs>
Binasa yan ni ano, ni Angel. Binasa ni Angel.
Ano, kanino to? Sa atin?
Hindi. Kaya ano, pin pinasabay sa akin palagi, hindi kasi siya.
Ah, oo. Sige, sabay na lang kayong dalawa.
Ayan, okay. Ayan. Guide this girl. Tama ba, Adonis?
Kaya kailangan wala siyang pinapatungan.
Lubog masyado. Yan.
Parang nang bobo na.
Pakiramdaman mo yung init. Yan, okay na yan. Oh, very nice. Ganda kaya? Oo nga. Malapit-lapit na kaya, di ba, sir? Tignan mo, sir. Tignan mo, Sir Jeff. Oh, ayaw ipakita yung ano nyo. Be proud.
Ay, mag-practice na lang siya dito. Tapos salin nyo na sa malaki. Ano na lang. Ano nangyari? Yan, nagawa mo.
Na, sir, nakabuo na kaya? Nakabuo. Kaso hindi pa gaano na perfect yung ano. Mm.
Hindi, hindi na ito
Hindi na.
Taktak mo lang.
Kasi messy siya, di ba? So, pag nag-pour kayo ng ano, ng ground coffee, shoot nyo sa pinakagitna. Huwag yung mga kalat-kalat. Didikit-dikit na siya. So, kulang na yun.
Kulang na, sir.
eighteen.
Kasi na-distribute na maayos yung coffee eh.
Di ba?
Ah,
Yan, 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 yan.
Sakto ah.
kailangan patag siya yung parang lupa.
Ano, mo. <laughs>
Uh, yan, yan. Okay?
Ay! Okay.
Hmm. So, start tayo. Magpapa-blooming time tayo ng thirty seconds. Ang volume water ko is forty lang.
forty.
Oo.
thirty seconds.
Hindi ko na video, sayang.
Tapos, ang interval uh, pouring ko is pasigsag.
Na-video mo na? Yun, na-video mo na pala.
Ganun.
Sa video mo umpisa.
Pero wala kang time. No, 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 no. That letter T. Other side. Yes.
Hmm,
Diba? Nakakalito siya.
sige, delay lang. Sige lang.
Nalito tuloy ako. <laughs> Mm.
Nalito tayo din.
fifteen. Lumipas yung fifteen.
So kada magkakape ka sir, ganyan din sa sa flat niyo.
Ha?
Pag magkakape ka sa, di ba, B sixty.
Maghihintay muna siya ng mga thirty minutes. Ay, sorry.
Ay, sorry. Tawag ako?
Oh, B sixty yung gamit mo sir sa flat.
Hmm, sa kwarto. Ganun pa rin ah.
two eighty ba yung tubig?
Third floor ko na to.
Yeah.
Ang gawin ko lang siya ninety. Kasi, hindi na siya eh. Fresh na natin yung tubig. Yung pag-pour niya, ganito na mabilis.
Kailangan dahan-dahan lang talaga.
Tsaka manipis.
Nagaganyan din kayo sa doon sir.
Nagaganyan ka?
Walang nagre-request.
Hindi, hindi siya, mm, hindi po siya talaga ano.
Ay, hindi uso doon.
Tsaka manipis talaga.
Yung French press, meron.
Madalang po kasi ang mga guest naman namin ay more on ristretto at saka espresso.
Meron din.
Mga Italian.
Ah.
Ay, Italian.
Ah.
Tapos mag-natin siya ng konti para flatbed.
Shake.
Hindi siya na sinishake.
Ay, parang i, i igaganon lang siya
Not even.
Flat even.
sir, ano?
Eden cheese.
<laughs> Eden.
Even.
Eden.
Mm.
Hanggang two fifty, di ba? Yeah, two fifty.
Aesthetic ko.
Nahabol ko siya kasi gawa ng yung one hundred na pindot ko kasi ito yung natira ko ulit. So sakto lang. two minutes and thirty seconds until three minutes.
Mm-hmm.
Medyo may pagka ano to, Ethiopia.
Oo nga, no?
Tumapang na siya.
Mm, matapang siya. Yung Ethiopia, sir, iba yun.
Ito yung Ethiopia.
Ay, yan yun. Matapang Ethiopia.
Paano ito na?
Mm.
Stop ko na.
Mm.
Tikman mo. Ikaw mag-ano.
Thank you.
Sarap sa may yelo.
Uh, tap mo lang to. Sige. Buhos mo. Ganyan mo. Oh, sige, tap.
Mm.
Sige. Sige. Buhos mo lahat.
sixteen lang, di ba?
sixteen. Ay, twenty-one na pala yun.
Ay, kaya nga tinigil ko na kanina, sixteen eh.
Ah, sixteen ba?
Eh,
Si Sir lasing pa.
Nakapokus ako sa ano dun eh.
sabing tulog din paminsan-minsan ng tama sa oras. Hindi, oh. Ay, hindi puro inom at kape, kaya nalu... Ay.
Ayan.
Tingnan.
Napagalitan tuloy.
Oo.
Oh, sakto na.
Sorry naman.
<laughs>
Tapos, patag mo lang din siya. Yan. two hundred hot water. Palitan mo na to ha, sa to ng kulay. Up, up. Yan. Basta yung more on sound, more on foam. Hindi na sa gitna. Basahin mo lahat. Saturate mo lahat. Ano nga?
Sana all.
Walang ginawa ko. Look. Wow. Muntik na, sir, oh.
Eh, sobra.
Oo nga. Kunti na lang.
Kunti na lang.
two hundred six.
Sige, three hundred mo na nga.
Ay.
Matapang yan. three hundred mo na siya.
Almost there, bro. Yes, sir.
Oops.
Okay.
Okay lang yan.
Then, stir.
I go ahead.
Stir mo siya. Okay na yan. Bubuksan mo yan.
Hmm?
Check. Alisin mo sa scale. Rest ng four minutes. Time start now.
No problem, you can
four minutes po, di
Four
control it.
ba?
minutes. Oo, four minutes.
Ay.
Oras na.
Oras?
Ah, oras.
Ah, uh, nga, medyo maano mata ko eh.
Kape, kape.
twelve twenty-five?
Oh, sige lang.
Sarap, sir.
twelve twenty-five.
Oo.
Ay, po, tama. twenty-five. So, dapat ano, twenty-nine.
Okay.
Ang tagal nito, no? four minutes. Ano yan?
Pa.
Isa pa?
Hindi, hindi na. Tapon mo na yung tubig.
Tapon mo yung tubig.
Hindi ko tapon sa tapon. Silip lang, kasi mahina ako.
Okay.
Okay.
Tapon stick.
Now?
Ha? Yun.
<laughs>
Hindi ganun hindi. Ganun mo lang. eighteen lang ah.
Ganon?
eighteen gram.
eighteen gram.
Eight.
Ang gagamitin natin is one is to fourteen. one is to fourteen. Ay, hindi. eighteen is to fourteen. Oh.
Video ka naman ba?
eighteen is to fourteen.
Okay.
Yun, sakto.
eighteen.
eighteen is to fourteen is mm, ratio.
eighteen is to fourteen. Ratio.
Gusto niya ata ba?
Burahin mo nga ulit. Hindi mo maintindihan yun eh.
eighteen is eighteen is to fourteen ratio.
Ratio. Ratio. Ratio.
Yan naman daw siya.
Ratio.
eighteen is to fourteen. Burahin mo na yung eighteen fourteen.
eighteen.
Nalilito ka dyan, no? Is to.
God bless you.
One more?
Okay na. Okay.
Okay na yan.
Tear. Tear. Tear mo. Tear. Tear.
This one.
Uh, okay.
Okay. Now?
Hot water.
Hot water.
Up.
Yung ano, time mo, saan? Yung T. Yan. Okay? So, forty ah, volume water. Dito ka titingin. Ah, dito ka titingin.
Sa time?
Okay?
So, ilan dapat?
Hindi, huwag sa time kasi nagra-run naman yung time eh.
Dito ka titingin.
Uh, forty grams volume water mo.
Sa grams.
Ang blooming time mo is started to one seconds to thirty seconds.
Ah.
Okay? Once na nakabuo ka na ng volume water at hindi pa natatapos ang thirty seconds, rest.
Toot! Wait, wait. Okay.
Sabihin, yun yung blooming time mo. Okay? Malinaw ba? Gets mo?
Hindi, nalito ako.
Interval.
Okay.
Okay. Volume water interval. Interval. Ay, ayoko mag-A R eh.
Okay.
Tangina eh.
Okay lang yan.
Sige lang.
What? Ah.
Yung interval, uh, volume water coffee mo is forty.
Ah. Perfect. Okay.
Okay? So, blooming time mo is from start of one seconds to thirty seconds running time.
forty. Okay. Then stop.
Oh.
Hindi. Pag, pag naka-reach mo, pag, pag na-reach mo na yung forty, ah, volume water mo, doon ka mag-i-stop.
Ah, okay. So, dito ako.
Pero nag-run pa rin ang time mo until thirty seconds. Gets?
Okay.
Blooming means ganon.
Oh, hindi, blooming time, yun yung thirty seconds.
Yung in-set, nakaset.
Oo, nagbo-bloom ka na eh.
Ah, ah, okay.
Yun yung blooming mo eh, yung pouring mo.
Okay.
Okay?
So, pag
Okay na, okay na.
Pag
na-reach ko yung forty,
Sige lang, sige lang po.
forty, stop ka pero hindi pa, hindi pa tapos ang thirty seconds, hintayin mo siya matapos.
stop. Mm. Okay.
So, yun na yung interval mo, yung blooming time.
Yun ang blooming time.
Yeah. Gets?
Gawin mo,
Kunyari, pour.
four forty.
gawin mo.
Oo, bibilang ako.
Okay.
one, two, three, pero forty na.
two, three, four.
Tapos ten seconds pa lang up to ten, uh, thirty seconds.
Okay. So, it means I will continue.
Stop mo muna.
Ah, stop.
But after ng ano, ng thirty seconds, continue ka ulit. Add ka ng seventy grams. So, from forty to seventy grams.
Gawin mo muna. Tapos, you observe while you do.
Okay, sige, mas better.
Ah, ah.
Sige. Mas marunong ka sa akin, di ba?
Ah.
Ah, na.
Ayan.
Ah, okay.
<laughs>
Sige, maganda yan, maganda yan.
Eh, na, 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 na. Eh, ano mo muna?
Teamwork.
Sige, oh, sige.
Time starts now.
Time. Sige, basahin mo siya lahat. Saturate mo. Dahan-dahan para hindi ma-irritate yung kape. Up ng konti. Up! O, di ba nag-run na siya?
Okay.
Ah, hintay mo muna. Yan ang blooming time. See?
Ah.
Bumubula-bula.
Ay, sorry, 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 baby.
Nagtitigas.
Sorry, sorry, baby.
So, pag may mga ganon, turbulence, ibig
Ayun no, forty, forty,
Ah, okay.
sabihin,
ano na, forty grams.
Gotcha. Okay.
baka masira ang kape. So, kailangan hindi siya matuturbulence.
Ah, okay.
O, pour ka ulit. Second pour.
thirty seconds, okay.
Add ng seventy grams. Sige lang. Gitna. Gitna
Ah,
Gitna, gitna,
lang.
gitna lang.
gitna. Instead.
one hundred ten, ah.
one hundred ten?
Oo, one one zero. one one zero.
Ang tagal! Sige.
one one zero. Okay.
Ah.
O, di ba? So, yung seconds mo dapat one minute and ten seconds.
Ah, oh.
O, pour ka ulit.
Doon, one minute oh, to ten seconds.
Balance mo na siya. I-balance mo na. Balance mo na.
Balance ka na?
Oo. Parang katol. Landahan, may irritate ang kape. Kailangan may agitation yan. Until two fifty. two five zero.
Okay.
Last pouring. Or third pouring. two five zero.
Parang hindi kakayanin ng filter ko.
Sige, sige lang. Dahan-dahan kasi. Sige lang. Huwag kang huminto.
Natawa ako.
Kasi napupuno na siya.
Sige lang.
<laughs> Kaya mo yan.
Dahan-dahan.
Yun, yun.
Di ba kasya?
Oops.
Up. Ilang, o diba?
Two.
Up. Yan.
Mm, congratulations.
Ilan yan? Ilan yan?
Perfect! Let's go home. Char.
Diba? So, pag punong ganyan, may isa pang technique.
Okay.
Pwede mo siyang i-steer.
Ah, okay.
Mm.
Ah, okay. Para bu- bubaksak siya.
Oh, tapos inumin na.
Tapos iinumin natin.
nine, ten. Pwede siyang ten steering.
Ganyan yung ano, kaysa yung igaganon mo din sir, ano, sa
Para tulungan mo yung
Pero mas
caption.
filter lang.
maganda rin yung ano,
Exactly.
Yung inaalog.
To make it more mabilis mag
yung inaalog para mas, mas, mas
Parang
mag-flow.
mabilis siya, oh.
wini-wave mong ganun sir, ano?
Para magpantay siya.
Para mas mabilis siya mag-flatbed. Oh.
Mm.
Mm.
Gotcha.
Ang galing. Ay, ang galing. Oh. Maganda yung pagkakaano. Ha?
Ikaw naman. Gusto ko mag-ulit yata nito ah.
Magulit ka. <laughs>
Oh, diba? So, nagets mo na yung sinasabi niya.
Gotcha. Sabi ko kasi eh, gawin bago, gawin muna.
Hmm.
Ah, uh, <laughs>
Masarap ito.
Mm. Ayan na.
Yes, i-prepare ang ice.
wala na yung ice.
Ipaprepare ay.
Tunaw na, nasa labas lang.
Sarap.
First life.
Pwede pa yan? Hindi, hindi pa ito na.
Continue pa din yung ano, yung time. And grams. Oh, hindi.
three minutes.
Seven.
Three minutes na siya.
Mahigit na, no?
Okay lang.
Okay lang maski ano, hanggang four minutes.
Hanggang four minutes maximum ano, sir?
Okay.
Kasi bago yung kape.
Ah, oo.
Ah.
Yung roasting date niya kasi April twenty.
Hmm. Kung luma, dapat mas maiksi, gano'n?
Magtaas ka ng yield. Maraming factor yan.
Mm.
Hmm.
Kaya malilito kayo.
Depende talaga sa kape.
Kaya tinuturo ko nga lang kasi is basic.
Hmm.
So, pag, pagka, ano, tanong lang na lang kayo sa akin pagka may gusto pa kayo malaman.
Yan.
So,
Parang hindi nag-flat, ah.
May bumukol, babe.
Pa- Parang may ano eh, may, yung ano, taal.
<laughs> Talaga naisip mo pa yun.
<laughs> Ikaw butas. <laughs> Ikaw butas sa taal.
Akin butas, kanya taal.
Okay na, four.
<laughs>
Hindi pa pa.
May taal.
i-drain mo siya pa kasi yung sa huli, yun ang pinaka-flavor niya.
Ah, okay.
Ah, okay. Boom.
I-explain nyo rin sa iba kung may gusto matuto. Huwag niyong magtitira ng tubig.
Hmm.
So yung
Kasi yung last, yun yung
Ah.
pinaka-last, yun yung flavor.
flavor.
Ah, ganon.
Ah, yun yung masawap.
Masawap.
Masarap.
Yes.
Masarap, ah, masarap.
Yun yung masawap.
Masawap.
Parang nanadya ka doon na walang R yun, ah. <laughs>
<laughs> Masarap.
Islang siya, islang.
Ah.
So, swirl nyo muna para mas bawas pa rin siya ng gas.